Ano, Dubai treat us garbage there in the ano, Dubai treat us garbage there in the
Tsaka yung sistema nila dito sa Dubai, napakagulo.
In the airport, mga ganyan.
Immigration dito. Did you know what happened to us? Ano?
Actually, marami kaming gustong tanong kung bakit ganun, bakit ganito sa immigration. Kaso sobrang hirap nila kausap, mga suplado, medyo masusungit. Grabe, sobrang iba ng culture nila. Tsaka yung sistema nila dito sa Dubai, napakagulo. At medyo
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin ang isang lalaki na pumunta dito sa Dubai na kung saan ay na-deport siya dahil sa tattoo niya sa mata. At sinabi at mayroon pa siyang sinabi again sa government ng UAE, which is ang sabi niya daw ay magulo daw yung sistema ng UAE. So alam naman natin na hindi magulo yung sistema ng UAE. Ang ganda nga ng sistema ng UAE dito. So panoorin natin kung bakit ba talaga nasabi ng lalaki yung mga ganitong salita against sa UAE. So panoorin natin yung videos niya at saka yung kanyang jowa. So ito pala si Solar Boy. So ang title niya ay Deported Dahil sa Tattoo. So panoorin natin ito, mga kotal, no? Huwag natin patagalin pa. Let's go.
Hindi ko nga kaya. Be, uwi na tayo. Tayo deport. Ba't nga ba? Ba't nga ba?
Tignan niyo, yung mata niya, di ba, tattoo?
Pilipinas niya ito gawin.
Yung tattoo mo na yung problema.
Hey yo, what is up? It's your boy, Solar Boy. So ayun, nandito nga tayo sa Dubai Airport at makikita nyo naman sa Bilyones ang aking asawa, medyo problemado.
Asawa niya na pala.
Dahil nga Di ma-scan sa immigration yung mata ko.
Tingnan yung mata niya.
Para makapasok as a tourist for 4 days. So may visa naman kami, kaso nagka-problema daw sa pag-scan nila, dito ma-scan yung mata ko. Kaya
So ibig sabihin, 4 days sila dapat supposed to be na magstay dito sa Dubai. So kumpleto na yung kanilang requirements, visa, siguro pati na yung mga accommodation, hotel, di ba? So yun.
Dito na nagsimula yung aming problema kung saan saan nga kami dinala niyan. After ng biyahe namin from Manila to Beijing, Beijing to Dubai, bali nasa 20 hours yata yun. Bali nakarating kami dito sa airport ng Dubai mga 4:30 to 5 a.m. Kasama yung mga pag-delayed flight tsaka yung ano namin, mga pag-waiting namin. At eto na nga, dito na kami nilagay sa holding area. So marami kami nakasama dyan na iba't ibang case na naka-hold yung mga passport nila. At sa sobrang puyat na rin, tamang tulog na rin ako dyan at sisa nasa may female area. At eto makikita nyo dyan yung mga female section kasama yung mga bata. Actually, marami kami gustong tanong kung bakit ganun, bakit ganito sa immigration. Kaso sobrang hirap nila kausap, mga suplado, medyo masusungit. Grabe, sobrang iba ng culture nila. Tsaka yung sistema nila dito sa Dubai, napakagulo.
At medyo
So doon parang there's something wrong sa sinabi niya na ang sistema daw sa Dubai ay napakagulo. So which is disagree ako sa sinabi niya dito dahil alam naman natin na ang sistema ng Dubai napakaganda, di ba? Kumbaga ang ayos ng sistema ng Dubai. So ang problema lang talaga is yung mata mo. Yung mata mo ang hindi mascan dahil sa tattoo. So kasalanan mo yan, hindi kasalanan ng Dubai government or yung equipment na nagsascan ng mata dahil nga sa tattoo mo, di ba? So bakit mo sinisisi yung nangyari sa iyo sa sistema ng Dubai na which is ang sistema ng Dubai ay napakaganda. <clears throat> Di ba? Aminin natin yan mga OFW dito na nandito sa Dubai. Ang sistema ng Dubai ay as in walang kahirap-hirap, napakaganda, smooth, di ba? Yan.
hindi pa rin ako makapaniwala dyan kasi pagkakaalam ko open country na to.
Ha? Ni-request mo?
Oh.
Sa Pilipinas niyo ito gawin. Ay, this is what you call airport tour. Galing. Saya-saya.
Ang sabi pa ng babae, sa Pilipinas to nyo gawin.
Huwag kang mag-alala na
Parang nagbanta pa yung babae na, sige, sa Pilipinas itong gawin. Bakit? Ano ba? <laughs> Di ba?
sasamahan kita.
So, nagka-problema yung lalaki lang.
Sasamahan kita. Ha? Huwag kang mag-alala.
Yung lalaki lang nagka-problema. Samantala yung babae, pasado. So, di ba? Magjowa sila, mag-asawa sila. So, ang pangit naman kung ang babae lang yung tutuloy sa Dubai. Yung lalaki madideport sa Pilipinas, papuntang Pilipinas.
Kahit ikaw lang na-deport, sasama ako pa uwi. Siyempre hindi kita iiwan.
Very good.
Ano ba yun? Ako lang tutuloy. Hindi pwede yun. Grabe to nangyari sa amin ngayon, guys. Hindi ko akalain. Sa palabas ko lang ito napapanood din. Sa movie lang. Yung mga nahuhold sa isang kwarto na sobrang tagal. Tapos pinagpasapasahan yung passport namin. Grabe. Goodbye, Dubai. Ba't nga ba tayo de-deport? Ba't nga ba?
Hindi nila mascan yung mata ko.
Yun lang. Toothbrush.
Sa Hong Kong naman tsaka sa Taiwan pwede. Dito lang di pwede.
So, forward tayo ha, para ano.
Ito kung ano mga bagay na pwede namin enjoy kahit hindi kami nakalabas ng Dubai.
Yan.
Actually, si Sabi Leones, yung asawa ko, pwede siyang lumabas pero mas pinili niyang maging makasama ako. Sabi nga namin, mas magiging mahirap sa amin pagka magkahiwalay kami. Kaya naman kahit naging palaboy kami dito sa airport sa Dubai, ayan, masaya kami dyan.
Di bale walang ligo. Basta masarap pagkain.
At nalaman nga namin na hindi nila naasikaso yung flight namin pabalik agad ng Pinas. Kaya nga dito muna kami matutulog sa sopa ngayong gabi. Napakalamig nga dyan kaya maaga rin ako nagising at nagalmusal. Kaya naman wala kami magagawa dyan kundi puro pass your paper dyan para sa aming pagkain.
Meron pala sila, veggie, ano, burger sa McDo.
Day 3. Day 3 at Dubai Airport.
Ah, so 4 na days sila.
No ligo, no toothbrush.
Apat na araw silang ano.
Bago palit ang medyas.
Yeah.
At panty.
<clears throat>
Yeah.
Pagastos pa. Ano ba nangyari?
Ba't hindi ako pinapasok?
Ang tawag doon na ano ako na hindi na ano.
Discrimination. Totoo naman eh. Totoo naman eh. Hindi talaga tayo pinapasok.
Anong tawag doon? Sinasabi na lang na-refuse ako.
Refuse.
Una, pagkakalam ko nung una dahil sa hindi mascan yung mata ko.
Oo.
Pero nung bumalik ko sa immigration, bagong set ng mga ano ron, mga officer, tinignan nila yung record ko. Binasa nila doon na refuse daw pala ako. Sabi ko kasi baka pwedeng i-rescan yung mata ko. Baka kung yun lang ang problema, pwede rescan.
Hindi, nag-refuse sila na itry kasi nga daw dahil na daw pala sa tattoo mo.
Oo.
Ayaw na nilang itry mag-scan kasi nga yung tattoo mo na yung problema, hindi lang yung mata mo.
At after nya, nag-decide kami na humanap ng maayos na matutulugan, tsaka makaligo na rin ng matindi. Kaso nga lang wala sa amin yung bagahe, kaya yung damit namin ay yun pa rin. Almusal na naman. Last day.
So, bali apat sila, 4 days sila nagstay sa airport.
Alright, tanghalian namin. Vegetable biryani. Plain biryani. Uwi na kami dito. Pero bago yun, pass your paper muna kami dito para makabili kami ng mga pabango para naman maalala namin yung mga kakaibang naging experience namin dito sa Dubai.
Amoy?
Pero syempre, Solar Boy tayo, hindi tatalab sa atin yung mga negative na yan.
Good.
Puro positive lang mga tinatanggap ni Solar Boy.
So much.
Savage. In Philippines, it's sabog. Grabe, oo nga.
Oo nga. Rin kanina naghihintay kami sa migration dito sa China. Ano, we have a 7-hour flight. We didn't eat anything.
Yan, tapos why, ano, Dubai treat us garbage there in the airport, mga ganyan.
Immigration dito. Did you know what happened to us? Ano, we waited in the airport in Dubai for 4 days. Alam niyo na yung mga nangyayari sa atin.
Alam, tapos epic fail ang huli. Doon lang nila nakita na may boarding pass na tayo pa Manila.
Akala nila ipapasok tayo dito sa China. Hindi nila magkano lang tayo.
Pulis pa yung nag-ano sa atin. Natatawa pa sila kamo nung binigay yung boarding pass. Here's your flight. You're not entering China. Yeah, we're not entering China because we have boarding pass to Manila. 7 p.m., right? Yes, 7 p.m.
Okay.
Okay. Ay, puta.
Yun na. Okay na. Nabigay na yung passport ko.
Ako sa inyo.
Buong araw namin doon sa Dubai, hindi kami kampante kasi sobrang paiba-iba. Posibleng ako'y maiwan, posibleng si Sai maiwan, posibleng maghihintay pa ako ng ilang araw.
Hanggang sa last minute, titignan daw kung may matitirang pang pass, ano, Seat sa Air China.
Seat.
Hanggang ihabol na lang kami sa uli. Muntik naman talaga ang buhay. Ay, okay na. Goodbye, Dubai.
So, yun ang mga kautal, no? So, kumbaga hindi talaga sila nakapasok sa Dubai. Hanggang airport lang sila kasi nga dahil nga sa pag-scan, dahil nga sa kanyang tattoo, sa kanyang mata, hindi na-scan yung kanyang mata. So, siguro may mga safety protocols o may mga regulations yung Dubai when it comes sa ganyang mga bagay. So, ginagawa lang ng Dubai government yung kanilang trabaho. Pero, 'di ba, as sa ano niya, sa kasalanan na yung tao, kumbaga at risk na yun sa kanya kung dahil nga sa mga ginawa niya pagtatato sa mata, gano'n, ganyan, kahit sa pagtato sa mukha. So, ito na yung kumbaga resulta ng kanyang ginawa, 'di ba? So, wala namang masama sa pagtatato, pero sana maging ano, kumbaga magiging limitado lang din tayo, 'di ba? Kasi kaya nito, nangyari ito na hindi na-scan yung kanyang mata dahil sa tattoo. So kasalanan niya yun, 'di ba? Ito na yung kasalanan, ito na yung resulta ng kanyang pagtatato sa kanyang mata. So, anong masasabi niyo sa video ito, mga kautal? So, please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.